Kung pag-uusapan natin ang makabagong sasakyang pandigma na tunay na kinikilala sa buong mundo dahil sa kakayahan at tibay nito, isa ang Pandur two na hindi maaaring palampasin. Ang Pandur two ay isang wheeled armored fighting vehicle na gawa ng General Dynamics European Land Systems. Ito ay idinisenyo upang magsilbing multipurpose platform na maaaring iakma depende sa pangangailangan ng hukbo, mula sa infantry fighting vehicle, reconnaissance, command post, ambulance, hanggang sa armored personnel carrier. Ang pangunahing layunin nito ay magbigay ng mataas na antas ng protection at mobility sa larangan ng labanan. Kung titingnan ang disenyo ng Pandur two, mapapansin agad ang modernong linya at matibay na estruktura na gawa mula sa advanced composite armor at bakal na nagbibigay ng protection laban sa mga bala, shrapnel, at improvised explosive devices. Ang pangunahing configuration nito ay eight by eight, ibig sabihin ay walong gulong na nakakatulong upang mabilis at ligtas itong makagalaw sa iba't ibang uri ng lupa, mula sa sementadong kalsada hanggang sa putikan o mabatong teritoryo. Mayroon din itong amphibious capability sa ilang variant na nagbibigay ng kakayahang tumawid sa ilog at iba pang katawang tubig nang hindi nangangailangan ng karagdagang tulong. Pagdating sa kapangyarihan, ang Pandur two ay karaniwang pinapagana ng isang malakas na diesel engine na nagbibigay ng humigit kumulang apat na raan hanggang limandaang horsepower, depende sa variant. Dahil dito, kaya nitong umabot ng bilis na higit sa isandaang kilometro kada oras sa kalsada, at nasa sampung kilometro kada oras naman kapag nasa tubig. Ang kombinasyon ng lakas ng makina at advanced suspension system ay nagbibigay dito ng natatanging maneuverability, kaya kahit sa matarik na bundok o mahirap na teritoryo, nananatili itong maaasahan. Ngunit higit pa sa mobility, ang tunay na bentahe ng Pandur two ay ang versatility nito. Maaaring i-configure ito para magdala ng hanggang labindalawang sundalo, kasama ang crew na binubuo ng driver, commander, at gunner. Ang loob nito ay dinisenyo para sa maximum comfort at protection ng mga tropa. Mayroon itong air conditioning system, N B C protection laban sa nuclear, biological, at chemical threats, at modernong communication equipment para manatiling konektado sa command center. Sa larangan ng digmaan, ang pagiging konektado at well-coordinated ay kasing halaga ng mismong lakas ng armas. Sa usapin ng armamento, iba't ibang klase ng weapon system ang maaaring ikabit sa Pandur two. Maaaring itong armado ng tatlumpung milimetro autocannon na kayang tumama sa parehong infantry at light armored vehicles ng kalaban. Mayroon ding opsyon para sa grenade launchers, machine guns, at anti-tank guided missile systems depende sa mission requirements. Ang remote weapon stations ay isa ring malaking bentahe dahil nakokontrol ito mula sa loob kaya't ligtas ang crew laban sa direct enemy fire.
Hindi rin matatawaran ang operational history ng Pandur two. Ginagamit ito ng ilang bansa kabilang ang Austria, Czech Republic, Portugal, at iba pang European nations. Ang kanilang mga hukbo ay napatunayan na ang tibay at kahusayan nito sa mga peacekeeping missions, reconnaissance operations, at actual combat scenarios. Sa Portugal, halimbawa, ang Pandur two ay nagsilbing backbone ng kanilang mechanized infantry, at nakatulong upang mapabilis ang deployment at mobility ng kanilang mga tropa. Sa Czech Republic naman, ito ay ginagamit sa iba't ibang role, kabilang ang reconnaissance at infantry support na nagpapakita ng kakayahan nitong umangkop sa iba't ibang pangangailangan. Kung titingnan ang teknolohiya, makikita ang malaking hakbang ng Pandur two sa larangan ng digitization. Mayroon itong advanced battlefield management system na nagbibigay ng real-time situational awareness. Ang mga commander ay maaaring makakita ng mapa, posisyon ng kalaban, at kilos ng kanilang sariling unit gamit ang mga integrated display. Dahil dito, ang Pandur two ay hindi lamang simpleng armored vehicle, kundi isa ring command and control hub na nagiging kritikal sa modernong network-centric warfare. Bukod dito, hindi rin nakaligtaan ang aspeto ng survivability. Maliban sa armor protection, ang Pandur two ay may advanced fire suppression system at explosion-resistant fuel tanks na nagbabawas ng panganib sa crew kung sakaling tamaan ito ng malakas na atake. Ang floor nito ay V-shaped sa ilang configuration, na nagbibigay ng dagdag protection laban sa landmines at improvised explosive devices. Sa panahon ngayon kung saan asymmetrical warfare ang madalas na nararanasan, ang ganitong klaseng protection ay napakahalaga. Kung pag-uusapan naman ang pang-ekonomiyang aspeto, ang Pandur two ay isa ring magandang halimbawa ng modernong defense export. Ang flexibility nito sa design ay nagpapahintulot na i-localize ang production sa bansang bibili nito. Halimbawa, sa Czech Republic, bahagi ng produksyon ay isinagawa sa lokal na industriya, na nakatulong hindi lang sa kanilang depensa kundi pati na rin sa kanilang ekonomiya. Ang ganitong klaseng offset agreements ay isang dahilan kung bakit marami ang interesadong kumuha ng Pandur two. Para sa mga sundalo na nakasakay dito, ang Pandur two ay nagbibigay ng sense of security at confidence. Alam nilang hindi sila madaling tatamaan ng maliliit na armas o shrapnel, at may sapat silang mobility para makapasok at makalabas sa isang operasyon ng mabilis. Ang psychological effect na ito ay malaking tulong din sa morale ng tropa, na sa huli ay nakakatulong sa tagumpay ng kanilang misyon. Ngunit tulad ng lahat ng sasakyang pandigma, mayroon din itong limitasyon. Ang Pandur two ay hindi dinisenyo para sa heavy tank-on-tank combat. Mas nakatutok ito sa infantry support at rapid deployment operations. Hindi nito kayang tumapat sa armor at firepower ng main battle tanks, ngunit hindi naman ito ang layunin ng disenyo. Ang Pandur two ay tungkol sa bilis, versatility, at survivability, mga katangian na mas kinakailangan sa modernong combat scenarios. Kung titingnan ang hinaharap, malinaw na patuloy na magiging mahalaga ang ganitong klase ng sasakyan.
Sa panahon kung saan ang mga digmaan ay nagiging mas mabilis, mas komplikado, at mas nakabatay sa impormasyon, ang Pandur two ay nag-aalok ng tamang balanse ng protection, mobility, at adaptability. Hindi na sapat ang isang mabigat na tangke na mabagal kumilos, kinakailangan ang mga sasakyang tulad ng Pandur two na maaaring maghatid ng tropa, magbigay ng fire support, at maging sentro ng koordinasyon sa battlefield. Sa kabuuan, ang Pandur two ay hindi lamang isang armored vehicle. Isa itong simbolo ng ebolusyon ng modernong warfare, kung saan ang bilis at impormasyon ay kasing halaga ng mismong armor at armas. Ito ay patunay na sa pamamagitan ng tamang disenyo at teknolohiya, maaaring pagsamahin ang protection at mobility nang hindi isinasakripisyo ang isa't isa. Kaya't kung pag-uusapan ang mga sasakyang pandigma na tunay na maaasahan sa darating pang mga dekada, tiyak na mananatili sa listahan ang Pandur two.